Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang reaksyon ni Sylvia Sanchez sa sweet moment ni Aiza Seguerra at asawa nitong si Liza Dino. Sa post sa Instagram, ibinahagi ni Sylvia ang larawan ni Liza at Aiza na makikitang sobrang sweet sa isa't isa. Ito pala ay wedding anniversary ng mag-asawa. Ngunit ilang netizens naman ang natuwa sa pabirong reaksyon ni Sylvia na tila inggit ito sa sweetness ng mag-asawa. Sabi ni Sylvia sa kanyang caption, "Ang usapan pupunta ng Cebu dahil makikipag-meeting para sa Becoming Ice concert na gaganapin sa Waterfront Hotel sa February 18, 2023. Ang tino-tino ng usapan. Di ko naman alam at di nila sinabi na anniversary nila. Kaya ayan, tukaan ng tukaan parang mga manok. Wahahaha, naging third wheel ako." Sa kabila nito ay binati naman ni Sylvia ng happy anniversary ang mag-asawa. Pero ganoon pa man, masaya ako para sa inyong dalawa, at Ice Siguera at Liza Dino. Parang kailan lang nasa Sanfo tayo para sa napakagandang wedding nyo. Happy anniversary! Sabi ni Sylvia. Anong masasabi mo sa balitang ito?